Magandang araw, mga kababayan. Sa video na ito, samahan niyo akong tuklasin ang mga kwento ng tagumpay ng mga pinakamayamang Pilipino. Sila yung mga taong nagtagumpay sa iba't ibang larangan, mula sa negosyo, teknolohiya, hanggang sa industriya ng pagkain. Alamin natin kung paano nila naabot ang rurok ng tagumpay at kung paano nila napalago ang kanilang yaman. Siguradong may mapupulot kayong aral sa kanilang sipag, tiyaga, at pagiging masinop sa kanilang mga negosyo.
Number 10. Andrew Tan. Si Andrew Tan ay ipinanganak sa Fujian, China noong 1952 at nag-migrate sa Pilipinas noong siya ay bata pa. Nagtapos siya ng kursong accountancy sa University of the East. Nagsimula siya bilang isang simpleng empleyado at itinatag ang Megaworld Corporation noong 1989. Ang Megaworld ay kilala ngayon sa mga proyekto tulad ng Eastwood City at McKinley Hill. Ang kanyang net worth tinatayang nasa 120 bilyong piso. Bukod sa real estate, pinalawak din ni Tan ang negosyo sa industriya ng alak sa pamamagitan ng Emperador Inc., ang pinakamalaking brandy company sa mundo. Ang kwento niya ay inspirasyon sa marami dahil pinatunayan niyang posibleng magtagumpay sa sariling pagsisikap at tiyaga. Number 9, Jaime Zobel de Ayala at Pamilya. Ipinanganak noong 1934, si Jaime Zobel de Ayala ay nagtapos sa Harvard University. Ang Ayala Corporation, isa sa pinakamatandang kumpanya sa bansa, ay pinamumunuan ng kanilang pamilya mula pa noong 1834. Kasama sa mga negosyo nila ang Ayala Land, BPI, GCash at Globe Telecom. Ang kanilang kabuuang yaman, nasa 142 bilyong piso. Ang kanilang commitment sa sustainable development ay makikita sa mga proyektong tulad ng Ayala, Greenfield Estates at Nuvali. Ang kwento ng Ayala family ay patunay ng kanilang dedikasyon sa pag-unlad ng bansa at sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo sa mga Pilipino. Number 8, Tony Tan Caktiong. Si Tony Tan Caktiong, founder ng Jollibee Foods Corporation, ay nagsimula sa maliit na ice cream parlor noong 35. Ngayon ang Jollibee ay may mahigit 1,440 branches sa Pilipinas at may presensya na rin sa ibang bansa. Kasama rin sa kanyang kumpanya ang Chowking, Red Ribbon, Mang Inasal at Coffee Bean at Tea Leaf. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 45.5 na bilyong piso. Siya ang nagdala ng mga fast food chain na ito sa international stage na nagpatunay na ang Pinoy brand ay maipagmamalaki sa buong mundo. Talagang isang inspirasyon ang kwento ni Tony Tan sa mga negosyanteng Pilipino. Number 7, Isidro Consunji at mga kapatid. Si Isidro Consunji at ang kanyang mga kapatid ay nagmana ng DM Consunji Inc., DMCI, isang kilalang kumpanya sa larangan ng construction at real estate. Ang kanilang yaman ay tinatayang nasa 62.4 na bilyong piso. Ang DMCI ay nagsimula bilang isang maliit na construction company noong 1954 at ngayon ay isa ng malaking conglomerate na may negosyo sa construction, mining, power, at water services. Bukod sa kanilang negosyo, ang pamilya Consunji ay patuloy na nag-aambag sa industriya ng energy at water distribution sa bansa. Number 6, Lance Gokongwei at mga kapatid. Ang mga Gokongwei ay nagmamay-ari ng JG Summit Holdings na may interes sa air transportation, real estate, banking, petrochemicals at food manufacturing. Kilala ang kanilang Universal Robina Corporation, URC, sa mga sikat na produkto tulad ng Jack at Jill Snacks at C2 Green Tea. Ang kabuuang yaman nila nasa 168 bilyong piso. Ang kwento ng Gokongwei family ay puno ng entrepreneurial spirit at nagpapakita ng kanilang kakayahan na magtagumpay sa iba't ibang industriya. Number 5, Aboitiz Family. Ang Aboitiz family ay may interes sa power, banking, food, real estate, at infrastructure. Sila ang nagmamay-ari ng Aboitiz Equity Ventures at iba pang kumpanya tulad ng Aboitiz Power at Union Bank. Tinatayang nasa 76.4 na bilyong piso ang kanilang net worth. Sa pamamagitan ng kanilang mga negosyo, sila ay naging pangunahing bahagi ng industriya ng power generation, water distribution, at food production sa Pilipinas. Number 4, Ramon Ang. Si Ramon Ang, CEO ng San Miguel Corporation, ay isang ehemplo ng pagsusumikap. Siya ay nagsimula bilang isang mekaniko at ngayon ay isa sa mga pinakamakapangyarihang tao sa Pilipinas. Ang kanyang kumpanya ay may interes sa food and beverages, packaging, fuel, power, at infrastructure. Ang kanyang net worth, nasa 160 bilyong piso. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang San Miguel Corporation ay lumawak sa iba't ibang industriya na nagbibigay ng malaking kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas.
Number 3, Enrique Razon Jr. Si Enrique Razon Jr. ay CEO ng International Container Terminal Services Inc., ICTSI, isang pandaigdigang kumpanya ng port management. Mayroon siyang interes sa casino at renewable energy. Ang kanyang yaman ay tinatayang nasa 52.8 bilyon piso. Ang kwento niya ay inspirasyon sa mga nagnanais magtagumpay sa port management at iba pang negosyo. Number 2, Manny Villar. Si Manny Villar, isang dating senador at ngayon ay founder ng Vista Land and Lifescapes, ay kilala sa larangan ng real estate. Ang kanyang mga kilalang proyekto ay ang Camella Homes, Crown Asia at Vista Residences. Ang kanyang yaman ay nasa 600 bilyong piso. Ang kanyang mga negosyo ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa pagpapalago ng real estate sector sa bansa. Number 1, ang pamilyang Sy. Ang mga magkakapatid na sina Teresita, Elizabeth, Henry Jr., Hans, Herbert, at Harley Sy ang nagmana ng SM Group mula sa kanilang ama na si Henry Sy Sr. Sila ay may estimated na net worth na umaabot sa trilyon dahil sa mga negosyo sa retail, real estate, banking at hospitality. Ang SM Group ay nagsimula sa maliit na tindahan ng sapatos at ngayon ay isang malaking conglomerate na may presensya sa Pilipinas at China. Ang kanilang kwento ay patunay ng dedikasyon at sipag ng kanilang pamilya sa negosyo.
Simulan mo na. Ngayon na alam mo na ang mga sikreto ng tagumpay, simulan mo nang abutin ang iyong mga pangarap. Huwag mong sayangin ang oras. Magsikap ka, magtiyaga, at magtiwala sa iyong sarili. Tandaan mo, nasa iyong mga kamay ang susi sa iyong tagumpay. Kaya ano pang hinihintay mo? Simulan mo na.